Ayan guys, yung ano, Manila Bay na. Itsura ng Manila Bay. Manila Bay, basura na. My goodness. It's what's to shalala. Oh, shoutout pala kay Super Junjun. Pakipollow na lang sa kanyang YouTube channel, Super Junjun. Ayan, ayan siya, ayan siya. Ganda ng sikat ng araw ah. Oh. Papalubog na.
Ano? Steady lang natin.
Sana all.
Dito yung damo.
Sa Manila Bay. Dito lang yan matatagpuan sa malapit sa Pedro Gil. Ayan o. Ayan, maraming mga nagbabike din dito sa ano, Manila Bay. So shout out din pala dyan kay Mr. Albert Manuel. Tropa, nandyan na, nabati na kita. Huwag ka na magtampo na at huwag ka na magsabi na suplado ako. Mabait naman talaga si Kalbo eh. Ano paring Junjun, anong masasabi mo sa itsura ng Manila Bay ngayon?
Sabi ko ngayon, dapat ano, unang-una, ugaliin natin huwag magtapon ng basura kung saan saan.
Kaya nga eh.
Tingnan natin, oh, tingnan yung nangyari. Hindi naman pwede magtapon yung hayop dyan eh.
Ayan guys, oh. Oh. Diba?
Pero ano to, saan lugar na to galing?
Sana.
Siyempre, tao pa rin naman may gagawa niya. Ayan nangyari.
Kasalanan talaga ng tao to eh. Tingnan mo, oh, grabe ang basura oh. Ilang tonelada kaya yan?
Tambak talaga yan.
Mga isang bagyo pa dumaan, aabot na yan dito sa kalsada yung basura. Oh. Mapapansin nyo, ayan oh, yung mga nakasako na yan, yan yung mga basura dito sa Manila Bay. Oh, ayan oh. Mga nakasako na yan.
Yung pinaghirapan ni Pangulong Duterte noon, ayan na siya, yun na yun. Yun na yung kalabasan niya. Kahoy, basura, ay, maan, iwan. Sana all na lang. Goodbye, Philippines.